Utay-utay na anuhin. Pero yung mga ganari po, hindi ko na tinatanggal. Kagaya po niyan, may bunga. Yan. Yan po ay tataba pa ng kaunti. Sayang naman po. Ang tinatalas laang po namin ay yung mga ganari po. Yan. Mga antay pa po tayo ng ano, mga six months to five months bago po ito makarecover. Yan. Wala namang may kagustuhan ano mga kainsan. Kagaya na rin mga kainsan. Ari oh. Hindi ko na rin tatanggalin. At uh, posibleng tumaba pa rin po ay sayang. Utay-utay po. Utay-utay po pagtatanggal. Yan po. Yan sa mga gusto pong magkinabisa or pinakro kung tawagin po. Ayan. Ate pong hinahapay na gawa ng para po sumuwi ay baka bubunga pa po. Pero yung ganito po ay hindi nabubunga. Ah. Ayan po. Bakli ay. Ah, mga kaisan, tayo po muna ay kukuha ng kawayan dun. Magluluto po tayo ng tanghalian at ay ang dami din po ako nakitang mura. Buko, buko po. Bibili po tayo ng hipon sa bayan. Lalahokan natin ng hipon. Lulutuin natin sa kawayan. Ito po yung mga nakita kong buko. Oh. Sayang naman po. Ay, ito po yung lagibas na. Pag may ilang araw po, ay ate pong lulutuin. Mm, sayang. Mm. Sayang po ito. Atin pong babalagwitin. Mm, sayang po. Suwabe mga kainsan. Oh. Ah. Woo. Yo.
Iyo. Kakayo rin na lang. Ari po yung uh, hipon mga kainsan. Lalahokan din natin ang hipon. Hipon po mga kainsan, hipon. Hipon na may buko. Suwabe ito mga kainsan.
Panalo yan.
Talagang uh, kinamay ko na po. Makalimot ari mga kainsan. Aba. Sabihin niyo naman, aba, wow.
Kung yan.
Tanggal ang stress sa bagyo natin mga kainsan. Ah. Ay, nalaglag pa. Yo. Yan mga kainsan, nadila na po ang apoy. Ano lang mga kainsan ah? Luya. Tapos ay luya uli sa kabila. Luya. Tapos ay asin. Asin. Hmm. Kulo agad po yan. Pag may isang oras ito ay. Matagal po sa kawayan ay. Tapos ay yan mga kainsan. Bago nga pala tayo maging ano, mapapunta sa Kuwait, tayo po nagtrabaho muna sa hot kitchen mga kainsan. Yan. Alam niyo ang mga five mother sauce mga kainsan. <laughs> Yan, kaunting paminta lang mga kainsan. Paminta yan na yun mga kainsan. Ah, tsaka kaunting asukal. Swabe na yan. Lutang ang hipon dyan mga kainsan. Ah. Whew. Three years tayong nagluto sa hot kitchen. Bago mag-abroad po, tapos ay napalipat po tayo ng pastry. Yan. Hello po sa mga maiba-iba naman po ari, sa mga nagtatrabaho po sa kitchen. Talagang sigawan po diyan. Naranasan ko po yan ay talagang ah, ah. Atin po nga tatakloban para po mabilis kumulo. Kulo po agad yan. Yeah. Mga kaisan, kanina pa nakulo na. Yeah. Suabe mga kainsan. Woo. Kakain na po. Yeah. Sarap na rin. Woo. After one hour mga kainsan. Ah. Wow.
Uy, malalaglag pa. Hmm. Ah, ay nalaglag na yung takip. Ah, mga kaisan, oh. Panalo. Kakain po. Mga kaisan, titikman po natin. Ah. Mm-mm. Ah, suwabe. Ah, ah, pagkainit. Suwabe mga kaisan. Mga kaisan, kakain na po. Hmm, kakain na po tayo. Ay, suwabe. Oh, tanghalian po at mamaya po trabaho na naman. Mga kaisan, kakain po.
Joke lang, Ling. Kakain po tayo.
Kakain po.
Kakain po. Ya, si Bumboy po at si Bombay ang kasama natin.
Hello po, tayo kakain na.
Hello po.
Ah, sarap pa rin.
Si nanay at tatay po ay ano, kasama ni ni Missus po at uh, may inaasikaso lang po yung kanilang papel ba ni tatay po.
Matalo.
Ay baka po mamayang hapon pa ang saka.
Mamaya pa yun. Hmm. Init ano, aba.
Titira na lang. Titira na lang.
Nagbabaga.
Nag ano nga, nag-apoy niya yung ilalim utoy.
May dinabutas, pero hindi man maano yan.
Muntik na. Pero hindi naman nabubutas yan.
Hmm. Siguro may tubig eh.
Utoy, dali. Utoy.
Nakakain po tayo.
Na utoy ano, ano. Yan, serving spoon. Kakain po. Ah, ah. Tanggal ang ano is tanggal po ang stress.
Ganado na rin. Sarap ano.
Dali utoy. Ah.
Pulang-pula. Hipon.
Hipon po. Panalo utoy.
Sarap ano.
Dali utoy.
Pulang-pula.
Mga kaisan oh.
Talagang pulang-pula po. Orange-orange ay.
Sabi kay utoy, ay bukas po sinakambalang pananghalian.
Bukas.
Anong masarap utoy bukas?
Bahala na ko na maisipan.
Bangus.
Yun. Oh, mabisa rin yun. Inihaw.
Ah. Sabaw pala ang po ay ulam na.
Ano? Sabaw pala ang mainit.
Ito yun.
Ba.
Quality po. Mm. Ah.
Bisa ano.
Kakain po.
Ah, ah.
Talagang mainit ano.
Ah, suwabe utoy. Mm-mm.
Suwabe ang luto pag sa kawayan.
Tanggal ang stress.
Matamis-tamis.
Tanggal ang stress sa bagyo po ay.
Po.
<laughs>
Hipon. Ah, tulo ay. Dalo, tsara. Oh. Nakakain po.
Regarding po sa hipon mga kainsan, dati po ay may alaga kami ditong ano, ulang.
Yun. Ulang. Naahon.
Nung araw. Naahon po.
Pilapil.
Hapil-hapil siya, naahon. Kailangan minute.
Pag naulan ng todo.
Hmm. Naahon.
Nabubu nabubuhay po dito sa amin.
Naahon lang.
Mm.
Kailangan simentado ang gilid ano to eh.
Hmm.
Mm.
O kaya mainit.
Mm.
Mm-mm.
Matamis-tamis.
Yun pala pwede. Walang nagsiserve ng ganyan, ano? Sa bamboo lulutuin, ano?
Wala. Wala.
Wala.
Gawa ng ngayon ay
Galing restaurant, ano? Maganda rin yan. Tapos may hipon, may mura. Ah, ah. Nagsiserve may
sariwa ano.
sariwa. Ah, ah. Wala, wala akong nakikita ng restaurant na may ganyan.
Matamis-tamis.
Sarap.
Mahal ang kawayan ay. Dito sa atin libre.
Mm.
Mm.
Suwabe mga kainsan. Nilagyan ko nga pala ito mga kainsan ng ano,
Dahon ng ano.
kamamba.
Mm.
Yun po ay tumutubo lang dito sa aming lugar.
Malamig. Ah, pawisan. <laughs>
Tanggal ang ano po ay pagod ay. Mamaya po ay trabaho na uli kami.
Mm.
Utol, hipon.
Mm.
Nagtira naman po ako ng hipon po doon, kalahating kilo. Kay nananay po, may girip po nilang maigisa. Eh kalahating kilo lang po ang nilagay natin dito eh. Ari po mama hindi na masarap ay pag dumating si nananay.
Pag malamig na ano.
Malamig na, kailangan po ito i-serve mo ay mainit. Ah ah. Utol, hipon pa. Hmm. Bawal lang mahiyain din eh.
Ayos na kuya.
Dali, aba.
Mm.
Hmm, utol.
Agnes pawis.
Nagkano kasi ka utol?
Nasa halamanan.
Nasa kanya ano, halaman.
Nasa halaman na ba?
Hmm.
Hmm.
Ginagamasan na yung ano ah. Yung pipinuhan,
Ay, yung kanyang ano.
Hmm.
pipino.
Hmm.
Tatam na ng bago.
Sabi ko kumain din eh ay.
Nakakanya-kanya dyan.
Ako kumain ba ka na?
Galing dito ah.
May maluto.
Mm-mm.
Hmm.
Suwabe ay. Mm. Utol, hipon.
Ayos na kuya.
Ah.
Ay, bang.
Ayos na.
Busog ka na.
Sarap mm.
Hmm.
Ay, ano ko? Hmm. Kumain mo ito yun.
Allergy ka ba sa hipon? Hindi naman.
Mga ganun.
Ha?
Hindi.
Hmm.
Ah, allergy ba sa hipon?
Hindi ah.
Hindi ah, hindi pala ito yan.
Sa pulot lang ng ano.
Kuyutan.
Hmm.
Hmm.
Tsaka yung ano.
Ito pa mo din ang birthday. Handa ko sa birthday ko.
Tagal pa.
Pantal na.
Ang mahal ngayon ng isda ay gawa ng bumagyo.
Ibahin ko.
Ang mahal nga, gawa ng
Oo, mahal na.
Doble po ang presyo ay.
mga palitan pati na was out.
Hmm.
Nasira mga palo sa daan eh. Kaya nagmahal.
Putol sabaw.
Ayos na kuya.
Hmm.
Pampakaang po. Sabaw. Ah, suabe. Sa paliyok, masarap dito lutuin utol.
Hmm. Pareho. Bao.
<clears throat> Mura na may hipon.
One di ari ano. Pawisan.
<coughs> Marami na kukulos dito kung anong lasa. Masarap po. Lasa po siyang murang may hipon. <laughs> Idiot. Basta masarap po mga kasama, matamis-tamis ba?
Gawa ng sabaw ng mura pati.
Oo.
Hmm, sabaw ng mura ang sinabaw. Suwabe ay.
Hipon po ulit. Mga bunton.
Dali utol. <clears throat> Ah, ah. Bunton. Tayo na may minsan makatikim. Nung kami bata po, hindi kami nakakatikim ng gana rin mga kainsan.
Ay, pakaw.
Pero may kami pako at saka lain.
Talbos ng balinghoy.
Ngayon lang po nakakatikim ng
Puso ng saging.
Masarap-sarap.
sarap ng kaunti. Sarap, pero masarap po talaga rin. Lumaki sa talbos ng balinghoy. Kaya nga sabi malakas tumarbaho. Kailangan ay masarap-sarap po ang pagkain.
Gulay-gulay. Hmm. Yari. Singkag.
Dadalhin ko ulit ay kabaak.
Yari.
Ang inyo ito, are.
Hmm. Yari unahan.
Hmm.
Ang kabila.
Hmm. Dahil pa rin ay. Pipino, sampangit.
Dami pa nga rin.
<laughs>
Eh.
Hindi, hindi matapos-tapos ay.
Mapapasok na po. Ah, okay na po, busog na.
Yari, ano singkag? Pawisan.
Ah. Thank you Lord.
Ah, Lord.
Nawawala-wala ang stress ng kaunti.
Mm.
Oh.
Mm.